Alright mga boss, nandito tayo ngayon sa may KAYBIANG Tunnel, Subterranean Tunnel, known as Subterranean Tunnel. So far, so good. Nakapagod ang rides pero solid dahil this is my first time na makapunta dito sa Subterranean.
Good day everyone, this is jumsmotovlog. Kumusta kayo lahat, no? Today, pupunta tayo ng KAYBIANG Tunnel, no? Sa may Ternate. So, dahil nga malapit na yan sa Nasugbu, iikot na tayo na from KAYBIANG Tunnel to Nasugbu, Nasugbu to Tagaytay, and then pabalik dito sa Manila. Doon na tayo iikot, hindi na tayo babalik dito sa kung saan dinaanan natin dito sa may almost magtatagos pa rin ako dyan kasi Cavite pa rin yung tagos ko pabalik. But of course, ikot tayo today. So, maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta kay jumsmotovlog. Bago matapos ngayong taon, makagawa tayo ng isa pang content na talaga namang gustong-gusto kong gawin. Like itong pupuntahan tong KAYBIANG Tunnel. KAYBIANG Tunnel is my one of the list para sa aking motovlogging talaga. Kaya kahit takot ako, talagang ginrab ko yung opportunity na talagang hindi ako nagpapapigil kasi kung nagdadalawang isip ako, hindi ko na naman siya mapupuntahan eh. Kaya now, I'm here na, malapit na mag 1 hour, andun na ako sa KAYBIANG Tunnel. And shout out sa mga bago kong subscribers, bago kong followers dyan. And keep on supporting my YouTube channel. Hopefully, makagawa din talaga ako ng mas maganda pang content, no? Like this. Sana maganda yung KAYBIANG Tunnel. Kasi talaga namang ang daming pumupunta doon na riders. Siguro, dahil sa lugar, dahil doon sa ambience, dahil bundok nga, yun. So, I'm here now in Maragondon. Medyo malayo-layo na rin talaga yung nilakbay natin. Sa sobrang hirap nung din-ride natin ngayon dahil from Manila, from Mandaluyong to here east, grabing traffic talaga. Dumaan ako sa C5, sobrang traffic, bakbakan yung traffic, ayun. May mga signboard dito, kakanan tayo. And of course, hindi kayo mawawala kapag ka first time nyo pumunta dito sa KAYBIANG Tunnel, hindi kayo mawawala dahil gamitin nyo lang yung Waze, and then kung wala, gamitin nyo lang si magtanong. <laughs> Lagi naman yun, kapag ka, hindi ka sigurado, make sure na review mo muna kung saan ka pupunta. Of course, no? Dahil nga sinabi nating review, ako dahan-dahan lang ako dito kasi ayokong magkaroon ng aberya. Like yung gulong ko kasi mag almost 2 years na yan. Kaya ang ginawa ko, 50, 60, 70. Kapag ka medyo Bumabagal na ako, babanat ako ng 70. But hanggang doon lang talaga ako. Hindi na ako sumagad dito kasi ayoko talagang masiraan ako eh. Takot ako eh. Siyempre, first time at malayo to ah. Hindi basta-basta to. Eh, kung bukid to eh. Buti kung kabisado ko tong lugar na to. Pero sobrang ganda ng daan. Napakaganda. Dito, medyo umakyat na tayo ng bahagya, no? I think parang nasa Marilaque lang ako. Of course, marami rin tayo nakikita mga riders na nakatambay lang dyan somewhere at bumababa. Ito time check na to, mga 3 p.m. In the afternoon. Medyo mainit dito pero pakiramdam ko sobrang lamig kasi nga yung ambience, yung lugar, yung nature. Kasi talaga pag maraming mga ganyan, mga puno, talaga namang maramdaman mo yung lamig yun. Shoutout sa mga riders na nakita ko. Siguro magpapahinga lang yon. Then didiretso na dito yun sa KAYBIANG TUNNEL. Of course, ride safe sa inyong lahat mga idol. Sabi nga ni jumsmotovlog, no shore limits. And sobrang napamangha talaga ako dito sa lugar na to. Grabe. And kung napamangha man ako sa Marilaque, mas dito, mas talagang namangha ako eh. Sayang, at this time wala talaga akong microphone. Kaya hindi ko talagang, kasi kung magsasalita ako that time, eh, mababasag lang yung boses ko at di nyo rin ako maintindihan. That's why I'm editing naman, I'm editing now. Oh, Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyong lahat mga boss. And to all my Redcore family, also my boss Edison Diaz, Francis John Francisco, our Christian Balon, sa mga kaibigan ko, Seiji Sarial, yan, GR Buhain, Mark Fajardo, to all, Redcore family, and syempre, lahat ng mga kilala ko. Hindi ko na kayo isa-isahin. Sobrang ang dami nyo kasi. So, ayun. <laughs> Merry Christmas. Siyempre, birthday ng boss ko ngayon. Boss, wish ko lang sa'yo, good health, more birthday to comes, and of course, makapag-rides tayo together. And I wish to na makapag-rides tayo. Sana hindi ka tamarin. <laughs> And ayun, Merry Christmas to your family and enjoy. Alam ko naman, lagi kang masaya tuwing birthday mo eh. Ayun. Thank you so much na Na we're together, na magkasama pa rin tayo. And I hope sa 2024, mas marami pa tayo, mas sasaya pa tayo, mas sasaya pa ang Red Core. And so, yun, by the way, mukhang nagsisintin na ako about birthday ni Pangke Francisco. Enjoy, boss, enjoy. Happy birthday. My boss Edison Diaz. Nag-enjoy pa ngayon, nasa Bicol. And shoutout sa family. And of course, alam ko nag-enjoy yon. And pag-uwi, ingat boss, ingat. So yun, back to ano tayo, rides. So here, I think parang nasa Marilaque lang ako. May mga curve din, may mga zigzag. Sobrang ganda. If ever din na maubusan kayo ng gas this time, yung mag-rides kayo, marami ding nagtitinda ng nakabote lang dito. So yun, maraming curve dito. So ingat sa mga overshoot. Kaya ako, alalay ako dahil mahirap na. Yung gulong ko nga, almost 2 years na itong nasa harap ko, hindi pa ako nagpapalit. Dahil, ayun, nagtitipid din. And of course, meron naman akong may binigay pala sa akin yung chef namin, na si Chef Jan, shout out sa kanya. Pero hindi ko pa nilalagay kasi sobrang laki. Baka magbago yung takbo ng aking motor. Ayan, kita niyo yan, may mga kubo-kubo dito. May nagtitindang gas din dito. Hindi lang gas, marami kape, noodles, pampaluto ka, meron yun dyan. So, dito medyo malapit-lapit na tayo sa KAYBIANG Tunnel. And of course, mga ano na to, puno. Sobrang ganda, sobrang relaxing dito. Kung stress ka nga, dito ka pumunta, dito ka umakyat. From Manila, siguro kung mabagal-bagal ka, siguro 3 hours, matagal na yon. Hindi naman siguro ganun kahaba yung travel mo. Makakabalik ka kaagad kapag ka maaga ka pumunta. Yun nga, ingat lang din kasi sobrang daming curve. Medyo maganda yung daan kaya mapapa brum-brum ka talaga dito. Sobrang ganda. Eh, kaya lang, nakakatakot yung curve. Lalo na pag if you are first time here na pumunta, nakakatakot. So, ayun. Ride safe sa atin at ride safe sa mga nag-rides today. Merry Christmas once again, no? Keep on supporting Jums Motovlog, and I hope na may share nyo rin at masabi nyo rin sa mga friend nyo na to make support me para ma-achieve ko naman na yung 1K subscribers, mga boss. And sana, I hope so, dahil sa tulong nyo. And marami pa akong gagawing mga vlog kung matutulungan nyo ako.
Sana nga in the near future, sobra ko talagang ikutin ko ang buong mundo para may share lang sa inyo. Dito, hindi talaga ako nag-cut ng nag-cut because I want to see you the road. Kung mga first time kayong pumunta dito, gusto ko makita nyo yung mga daan at maalala nyo na ito yung dinaanan ni Jums Motovlog. So, kaya never akong nag-cut ng mahaba dito. From sa baba, dito, doon ako nagsimulang kumuha ng video. Because talaga namang maganda. So, I'm here now in KAYBIANG Tunnel, no? Nakita nyo, nag-aalok sa akin dyan, mga picture taking daw. So, ito yung view ng KAYBIANG Tunnel. Wala siyang kakaiba. Pero pag baba mo at pumunta ka doon at nagpa-picture ka, sobrang amazed. So, ayun.
Lagay tayo, tingnan natin yung mga sticker nila.
Let's go!
Tay, pa-kon ako, nay. Palagay ako, nay, ha. Lagay natin dito. Ano po? Pasikat pa lang, sama si tatay. Nga po eh, inspired vlogger tayo, tay. Ayan, first time ako nakapunta dito sa KAYBIANG Tunnel eh. Oo nga eh. Okay lang, eh, kung mahuli man, di ayos lang. Di naman karera to eh. Alright, nabayagan tayo, nakapaglagay tayo ng sticker doon. Alright mga boss, nandito tayo ngayon sa may KAYBIANG Tunnel, Subterranean Tunnel, known as Subterranean Tunnel. So far, so good. Nakapagod ang rides pero solid. Dahil this is my first time na makapunta. Solo rides lang to. Di pupunta ko doon. Mga 300 meters daw yata to yung tunnel. Akala ko mahaba yung tunnel na to pero hindi pala. Maiksi rin pala. So subukan natin pumunta doon ngayon. And of course, ikot tayo ng Nasugbu and Tagaytay. So maraming maraming salamat sa mga tao dito kanina. Pinicturean ako, kinuha ko ng video. So kailangan magingay. So ayun, let's go. Alright, let's go.
Makikidaan lang po. Alright. So ayun. Nakalampas na tayo sa KAYBIANG TUNNEL. Akala ko sobrang ano, sobrang haba. Yung pala maiksi lang din. So ayun, hanggang sa muli. Ito na yung KAYBIANG TUNNEL natin. Sa ulitin.